Let's go buzz, start na bo. Let's go buzz, start na bo.
What's up sa inyo mga boss? Tara. Ito nga pala yung ginawa kong sisig ala Chef Loco mga boss. Yan, haluin natin mga boss. Ito mga boss, sigurado hindi ko ito mauubos. Tanghalian pa lang ngayon eh. Tamang-tama. Mamayang gabi, may ulam uli ako. Ganun dapat mga boss. Kailangan maging madiskarte sa buhay. Lalo't hindi naman kumakain ng mother ko nito, bawal. O nga pala, naalala niyo yung last na upload ko, yung lettuce. Eh wala akong ano eh, dahon sibuyas, kulang-kulang eh. Kaya ginawa ko na lang garnish, pero kakainin ko yan. Mura lang yun mga boss, di ba? 35, di mo, mura na. Okay mga boss, halo na. Ayan. Kanin, toyo mansi. Hindi ko na nilagyan ng sili kasi may sili na yung manghang. Then, thank you Lord. Kain na rin po kayo mga boss. Sabay niyo na po ako. Bahala na kung magkakamay ako o magkukutsara. Bahala na. Sabay-sabay na tayo kumain mga boss. Let's go! First try. Tingnan natin kung masasamid ako sa anghang. Ayos! Sarap! Ayan, lettuce. Mga boss, oh. Yummy, mga boss, oh. Hindi pa rin siya ganun kaanghang, mga boss. Kahit may sili na, wala pa rin ako may sili, kinakain ko.
Siguro mga boss, sanay lang ako kumain ng sili na kahit maanghang pero slight lang sa akin. Siguro kung iba yung kakain, may anghang talaga. Magandang talapoka ah. Hindi na giniling yan, magandang talapoka oh. Talagang pangsisig na yan. Sa palengke ko na binili yan. Tinanong ko na. Yan oh. Lettuce mga boss oh. Sarap ng lettuce. Kuha na rin kayo makakain nyo mga boss. Sabayan nyo na ako. Ito yung sisig part 2 na ala Chef Loco. Yung part 1 eh, para akong napagtatawanan dun eh. Yung sisig ko eh, masarap naman. Baka sinasabing parang giniling daw, kung ano-ano. Nabash ako ron, nabash. Siguro ito, ano kaya ibabash sa akin dito? Pag nabash pa ako rito, ewan ko na lang ha. <laughs> Joke lang. Yan, mahal na mahal ko yan. Si Pretty Woman, Talapoka. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout nga pala. Yams! Shoutout Yams! May ganap shoutout Yams! Ayuy! Kinikilig yan. Kinikilig yan si Yams, sigurado. Aminin mo Yams, kinikilig ka. <laughs> You know. Yams, para sa ito. Susubo ko. Para sa'yo. Salamat nga para sa support niyo mga boss. Paano kaya gawin dito? Parang ano, parang Japanese. Subukan ko nga. <laughs> Di ba ganyan, no? Lalagay sa dahon. Ano ba yung mga kumakain ng Korean ba? Tapos lalagay dito. Sabihin niyo kung Korean na. Eh, di ba, ano? Lalagay, dahon. Lagyan na rin natin yung konting kanin.
Diba sila naglalagay sila ng mga sauce? O ito tayo, lagyan natin ng konting toyo. Toyo mansi. Diba binabalot? O, Korean sisig. Wow. <laughs> Korean style. O, ang tawag sa ganyan. O, di ba? O. Kain natin. Ayos! Pwede pala yun. Mga kalokohan ko eh, no? Ano tawag sa ganun? Yung binabalot pa sa ano, dahon? Anong pagkain na tawag doon? Hindi ko alam eh. Di ba kaya ako kumakain sa ano, mga Korean? Ay hindi, nakakain ako sa mga ganun. Pero hindi madalas. Alright. Sarap. Dapat pala, kumuha ko ng maraming lettuce. Tapos nilagay ko na lang dito, no? Hindi ko na nilagay ng ano, yung design. Tapos kumuha ko ng lettuce, lagay. Ganito. Isa pa, isa pa. Kaya may malaki pa. Ulitin natin. Yun. Lagay sisig. Then, kanin. Alright. Then, lagyan natin ng konting sarsa. Sauce. Then, balot natin. Yun, no? Yun, no? Then, subo natin mga boss. Perfect. Sarap. Ngayon, medyo hindi ako pinagpapawisan. Nung unang kain ko ng sisig, pinagpawisan ako. Nakalimutan ko maglagay ng electric fan. Eh ngayon, meron na. Ayun. Nakatutok na sa akin kaya hindi ako pinagpapawisan.
Ay, ano pala yun, yung lechong manok. Nakakalimutan ko maglagay ng electric pan eh. Pawisan si Marky Boy. Yan, yung video na yan. Yung video na to, no cut yan. Straight sa pagkain ko. Paano mga boss? Okay na, tapos na. Itong natira, mamayang gabi ko na lang yung ulam yan. Para may ulam uli ako. Paano mga boss? Magpapaalam na ako. Salamat sa inyo. Nandiyan kayo, nag-stay, nanood, at nakisaya kung ano man, kung napasaya ko kayo. Hanggang sa muli mga boss, kapayapaan at pagmamahalan lang sa atin lahat. Enjoy lang natin ang buhay, maging masaya lang lahat. Bye-bye mga boss!
Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching.